Naniniwala ako na sa mga susunod na taon, ang KAMAPAT Agriculture Cooperative ay magiging isang masaganang bukirin na nagbibigay ng dekalidad na ani. Ito ay makakatulong sa pag-angat ng kabuhayan ng aking pamilya at ang mga kasapi ng kooperatiba. Higit sa lahat, ay magiging inspirasyon ito sa iba pang magsasaka sa aming komunidad. Kung noon ang mga equipment sa ospital ang hawak at ang ginagamit ko, ngayon ang mga kagamitan na sa pagsasaka. Hindi na sa pasyente ang inalagaan ko, kundi ang mga tanim at hayop na. Ang dating paligid na puno ng mga nakaputi at halos lahat ay abala, ngayon puro berdeng tanim at mga hayop na ang nakapalibot sa akin. Ako si Henry Michael Gonzalo Doliguez, ang chairman ng Kalipunan ng mga Magsasaka sa Patnongon o KAMAPAT Agriculture Cooperative na itinatag sa Patnongon, Antique. Naging DOLE registered noong 2019 at naging formal na kooperatiba noong 2023. Taong 2008-2009, nang umuwi ako sa probinsya ng Antique upang bisitahin ang aking mga magulang kung may sakit, ngunit hindi na rin ito nagtagal at kinuha sila ng Diyos. Lungkot na lungkot ako sa mga nangyaring iyon. Subalit kasabay ng pagkawala ng aking mga magulang, isang bagong pangarap at plano ang umusbong sa aking puso at isipan na unti-unting namunga. Ako ay isang professional nurse bago umuwi sa aming probinsya. Iniwan ko ang aking tungkulin bilang isang nurse sa isang maunlad na lungsod ng Iloilo City at naging full-time na magsasaka sa palayan na iniwan ng aking mga magulang. Aminado ako na medyo nanibago ako sa mga gawain sa farm dahil ibang-iba ito sa aking natapos na kurso at pinagkikitaan noon. Ngunit pinag-aralan ko ang aming farm hanggang sa natutunan ko ang pamamalakad dito. Nais ko kasi na makatulong sa aming komunidad at maalagaan ang farm na alaala na rin ng aking mga magulang. Maraming mga commodities ang aming farm. May mga alaga kaming hayop, may mga tanim kaming gulay, may hito farm at high-value crops. Ngunit ang main commodity namin ay ang rice o rice farming.
Naisipan ko na ang rice ang gawing main commodity dahil sa aking pag-obserba sa aming paligid o land area, rice ang pinakamabisang itanim at pagkakitaan. Naisip ko ito dahil sa lahat tayo ay kumakain ng kanin, lalo na at ang mga Pilipino ay mahilig sa kanin. Ginamitan namin ito ng old and new ways of farming. Hindi namin binaliwala ang makalumang paraan at mas naging bukas kami sa mga makabagong pamamaraan. Subalit, hindi pa rin namin binaliwala ang pagtatanim ng ibang mga gulay at pag-aalaga ng hayop. Nagtatanim kami upang may bilhin na murang gulay ang aming mga mamimili at mais upang makuhanan namin ng pagkain ng aming mga alagang manok. Katulad ng ibang mga magsasaka, naranasan ko rin ang hirap at ang hamon sa larangan ng agrikultura. Nagsimula ako sa mababang kapital at minsan ay hindi ito sumasapat para sa mga gastusin ng aking farm, katulad ng mga fertilizers at equipment. Isa ito sa pinakamahirap na hamon sa isang magsasaka. Subalit, hindi ako nagpadala sa mga problema at bagkus ay pinagsikapan ko na malampasan ang mga hamon na ito. Habang ako ay tumatagal sa larangan ng pagsasaka, ay napagtanto ko na hanggat nagsisikap ang isang magsasaka ay mapapaganda niya ang kanyang mga ani. Sa tulong na rin ng Philippine Crop Insurance Corporation ay mas napagaan ang aming mga problema sa farm. Dahil sa patuloy na pag-aaral at pagkilala ng mga makabagong paraan at gamit sa pagsasaka, ang production rate ng aming palay at mga tanim ay mas tumaas na kumpara dati. Kinilala rin ang aking mga ginawa at binigyan ako ng award bilang highest yielder noong 2016. Ito ay ibinigay sa may pinakamataas na ani ng palay sa buong Pilipinas. Ang rason kung bakit ako'y kinilala ay dahil sa nakaani kami ng 14,278 kilograms ng palay o 442 sacks in 1 hectare. Nang malaman ito ng karamihan, na-inspire sila sa aking ginawa. Yung mga ginawa ko sa farm ko ay gusto nilang makita para magawa rin nila sa kanilang sakahan at mas maging maunlad rin ang kanilang production.
Dahil sa aking pagkapanalo ay mas naging mabusisi ako sa aking farm. Mas nalaman at natutunan ko ang mga teknolohiya at pamamaraan para sa mas epektibong pagsasaka at mas mataas na production rate. Mas pinalawak ko rin ang mga area ng ibang commodities ng aming farm upang mas maging mabisa ang aming mga pamamaraan sa pagsasaka. Isa pa sa mga nakatulong sa akin ay ang Agricultural Training Institute o ATI Region 6. Taong 2013, nakilala ko ang ATI Region 6 dahil sa hinikayat ako ng aming provincial agriculturist na mag-register sa kanilang opisina. Noong narinig ko ito, ay naisip ko na sa pamamagitan nito, mas madagdagan pa ang aking kaalaman. Sila ang naging daan upang magkaroon ng ideya ang aking mga kapwa magsasaka sa farm at kooperatiba patungkol sa pagsasaka. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa kanila. Nagsasagawa rin sila ng training sa farm na nakakatulong sa mas nakakarami.
Magandang umaga po. Ako si Frank Lino Pillado Jr., isang magsasaka at miyembro ng KAMAPAT Agriculture Cooperative. Simula na maging miyembro ako nito, malaking tulong ito sa akin dahil sa kanilang mga programa. Una, libreng hauling ng mga produkto galing farm to KAMAPAT at binibili ng KAMAPAT sa mataas na presyo. At hindi na kami inaabuso ng mga middlemen or trader. Maraming salamat sa aming kooperatiba, nabago ang aming buhay.
Ako po si Antolin Salomon, isang magsasaka. Miyembro po ako ng KAMAPAT Agricultural Cooperative. Nakakatulong po ito sa amin, sa aming pagsasaka, sa aming pag-aalaga ng mga hayop. Halimbawa po sa aking baboy, nag-aalaga po ako ng baboy at dito po ako kumukuha ng feeds sa kanila. At mabuti po dahil ito ay inuutang namin, saka pag-dispose ng aming baboy, saka namin binabayaran. Malaking tulong po. At saka sa aming palayan, sa aming abono, dito po kami Nangungutang, hindi nila ito sinasakahan sa amin. Kaya po malaking tulong itong KAMAPAT Cooperative sa amin na mga mangunguma. At maraming salamat po sa mga tulong nitong opisina namin.
Sa kasalukuyan, mayroon na kaming 3,000 na mga miyembro at naniniwala ako na mas dadami pa ito. Kung mangyari ito, mas marami kaming matulungan at mas lalawak pa ang aming maaabot. Tulong-tulong kami at ang aming kooperatiba na mismo ang naghahanap ng libreng pagtatransport ng aming mga produkto at dalhin sa aming kooperatiba at upang bilhin ito. Para sa akin, ang pagsasaka ay marangal na propesyon at kumikita. Pero dahil ito ay may mga hamon, kailangan na maging handa ang isang tao bago magdesisyon na pasukin ito. Kailangan din na mai-maintain ng bawat magsasaka ang kanilang mga sakahan o lupain. Naniniwala ako na kung walang mga magsasaka ay mahihirapan ang bansa. Walang magbibigay ng pagkain, lalo na ng bigas. Malaki ang papel na ginagampanan namin sa bansa. Ang dating professional nurse sa isang malaking lungsod sa Western Visayas, ngayon ay isa nang professional farmer. At masasabi ko na wala na akong pinagsisihan sa aking mga naging desisyon. Masaya ako na naging magsasaka ako dahil dito nakatulong ako sa pagpapakain sa kapwa ko Pilipino. Bilang isang magsasaka, ako ay kumikita na at nakakatulong pa sa aking kapwa. Hindi lamang naging mas makabuluhan ang aking buhay, kundi nakatulong pa ako sa aking mga kabarangay sa pamamagitan ng pangunguna sa isang Irrigators Association noong 2013. Naging isang federasyon kami at ako ay naging isang federation president at naging boses rin kami ng mga magsasaka sa aming bayan. Samantala, para naman sa mga kapwa ko magsasaka, iniengganyo ko kayo na dagdagan at palawakin pa ninyo ang inyong mga ideya. Sana balang araw sila ay maging agripreneur. Hindi lang sa pag-focus sa pagtanim, kundi pati na rin sa magkaroon ng negosyo. Huwag rin kalimutan ang pananalig sa Diyos, makipagtulungan sa kapwa magsasaka at magpalitan ng magandang ideya. Higit sa lahat ay makipagtulungan sa ATI Region 6 para sa mas dagdag na kaalaman at tulong.